Hello po, good morning! Our lesson for today is char. <laughs> Ito po, isi-share ko lang po sa inyo itong mga maliliit na materyales na ginagamit po namin sa ceiling and partition. Ayan po. So, ito po yung materyales, pero hindi ko po muna isasama kung ano po yung mas maliliit pa na materyales na pinangkakabit po namin dito. So, ito po, ang tawag po dito, ang tawag po dito is wall angle. Wall angle. Ayan po. Ito po yung ginagamit doon po sa side. Papakita ko po sa inyo. Ayan po ang gamit ng wall angle. Siya po yung sasalo sa ating metal parings. Ang metal parings naman po, ito siya. Ito po ang metal parings. Napansin ko po sa magsi six years na po kami sa renovation. Yung mga wall angle po dati, mga metal parings, wala pa po itong pintura. So, ang kagandahan po ngayon sa mga materyales na to, meron na po siyang pintura kahit paano. Protection din po yon sa pagkakalawang. Ayan po. Um, itong metal parings na to, matigas po ito. Ayan. Meron po itong kapal. Siyempre, mas piliin nyo po palagi yung makakapal. Ang sunod naman po, ang tinatawag nating C-channel o carrying channel. Ayan po. So, ito rin po yung ginagamit nilang pang, parang pang-connect po doon, parang pang-kapit sa ating metal paring. Parang ganyan po. So, kung mapapansin nyo yung mga baluktot na part doon, ito po yon, C-channel po yan. Ginagamit rin po siyang pang-brace. So, hindi ko lang po ma-explica ng maayos kasi nakabase lang po ako sa nakikita ko sa aking team. Ayan po. So, recap, uh, wall angle, metal parings, at saka ito pong ating C-channel. Ito po ang kadalasang ginagamit natin pang kisame. Ayan po. Idagdag lang po natin yung isa pang ginagamit namin na metal. Ang tawag naman po dito sa mas malapad is metal stud. Mapapansin nyo, meron din po siyang pintura. Ayan. Ayan po siya. So, pag naglalatag po kami ng para sa partition, dalawa po ito, metal stud tsaka metal track. Pero si Ray po, disclaimer lang ha, iba-iba tayong diskarte at paraan. Mas preferred ni Ray gamitin na lang po ang metal studs pangkalahatan. Ayan. So, tandaan po natin tong ating apat na, na metal. Ayan. Actually, ito guys, ang price po nito, naglalaro lang po yan sa one hundred plus ang isa.
Not sure lang po dito kung saan po dito yung eighty-five o ninety-five, pero nasa one hundred plus lang po ito kada isa. So, nag, ang sabi ng iba, uh, dapat ang ginagamit nyong pang partition is um, mga tubulars. Actually, pwede rin naman. Kaso, kung budget po kasi ang pera nyo pang paggawa ng, ng bahay o ng partition, mas, mas advice po namin yung mga metal na ganito na hindi ganong mahal, hindi rin po siya ganong katigas. Kasi pag, pag tubulars po, bukod sa mahal, ang tigas po nun. Ito naman po, let's say magbabago po kayo ng kwarto, ng position, madali lang po siyang baklasin. Tsaka madali lang din po siyang i-install kumpara po sa tubulars. Ayan po. Ito lang po muna ang ating i-share. Um, ito na po yung part two ng ating um, mga materyales sa ceiling and partition. Nauna na yung mga metal kanina. So, ito po yung mga materyales na ginagamit po natin sa kisame. Ayan po. So, kanina po, ang diniscuss ko po is yung ating uh, wall angle, tsaka yung ating metal parings. Ayan po. So, mapapansin nyo, iba-ibang sukat niya, no? May, ma may manipis, may makapal. So, ito naman po yung C-channel o carrying channel. Tapos, ito naman po yung sinasabi ko sa inyo, mga small materials na ginagamit para po sa pag-i-install o paggawa po ng kisame. So, ito po kailangan din po natin ng W-clip. Ayan po. Metal din po ito. I think sa hardware nasa four pesos o five pesos po ang isa nito. Pero ito po, mga nasa one hundred pesos plus po ang isa. one hundred plus ang isa. Sa paggawa po ng kisame, syempre hindi po mawawala yung ating materyales para po sa wirings. Ayan, kailangan natin ng wirings. Kung sa ilaw po, number fourteen po yung ginagamit namin. Kay Lumina kasi number fourteen na. So, tinatap na lang po namin din yung wire na number fourteen. Tapos po, ang ginagamit naman po naming wires para po sa mga outlets. Ayan po. So, mag- syempre pag nagawa tayo ng partition, kailangan may outlets. So, ito po, ang gamit naman po naming wires is number twelve. So, same lang kay Lumina. Kasi sa kay Lumina po, number fourteen tsaka number twelve. So, sa ilaw, number fourteen. Sa mga outlets po is number twelve. Tapos, syempre, pag may wires, kailangan po natin ng flexible. Flexible hose po ito. Ayan. Tapos, ayun nga po, uh, since may wirings tayo, mag-i-install tayo ng ilaw, gagamit po tayo ng flexible hose. So, kailangan din po natin ng mga utility box para naman po ito sa ating mga switches tsaka mga outlets. Ayan po.
So, ito po yung mga uh, small material. So, kahit small lang yan, ang mamahal po niyan. For example, ito pong ginagamit naming uh, drill bit. Ito po yung ginagamit, gumagamit din po kasi kami ng uh, barena. So, ito po yung bala. Ito po, dalawang klase po ito. Ito po is pang concrete. Ayan po. Pang concrete, ito po ang gamit natin dyan. one eight po ito. So, ginagamit niya po ito. Ang ginagawa po ni Larry, binubutasan po muna ito gamit ng pang metal. Tapos, pag itatama na po sa pinakasemento, ito na po ang pinambubutas sa semento. Ayan po. So, ang price po nito sa hardware, naglalaro, naglalaro sa eighty to ninety. Dati pa yun na, not sure lang kung magkano na po ngayon ang isang ganito. So, ito po, uh, drill bit na pang concrete. Ito naman po yung pang metal. Ayan po. Ito po yung pang metal naman. Ito naman po yung mga pinambubutas dito. Ayan. Ito naman po ang ginagamit nila. So, same lang. seventy, eighty, ninety. Not sure lang kung magkano. Pero ito po kasi mga small materials na to. Sa online lang po namin binibili. Kasi gusto namin ni Ray, marami kaming stock nito. Ito po. Ayan, sa online lang po namin to binibili. Mas mababa po ng bahagya kumpara po sa hardware. Uh, yet po parehas lang din naman. So kung tatanungin nyo ako kung saan ako bumili nito, pwede ko pong i-share sa inyo yung pinaka-link. Mag-comment lang po kayo sa aking uh, vlog. Ayan po. Since uh, nagbubutas tayo, gumagamit tayo nito, syempre, ang, ang parang pako po natin dyan is ito naman pong blind rivet. Ayan, blind rivet po ito. So, meron kami dalawang klaseng ginagamit ng blind rivet. Merong mahaba, merong maiksi. Merong one, ato, ito, one eight by one half. Minsan ginagamit po namin kadalasan yung three fourth. Ayan, one eight by three fourth. So guys, pwede po kayong gumamit ng blind rivet. So, pag gumamit po kayo ng blind rivet, kailangan nyo po ng riveter. Ito po yung ating riveter. Pasensya na, medyo luma na. Wala po kasi ako makitang bago. Ayan, riveter naman po ang tawag dito. So, sa ceiling and partition, uh, akala nyo napakasimple lang. Sobra siyang matrabaho at the same time, ang dami niyang materialis na kailangan. Kaya sa dito sa Lumina, sa partition pa lang, sa ceiling and partition pa lang, kulang-kulang fifty thousand na po ang materialis. Kasama na po yung pinto doon. So, minsan, yung iba gumagamit ng blind rivet, yung iba minsan gumagamit po ng, ng black screw. Pwede naman po yun, black screw na pang metal. Example ko lang po ito, masyado po itong mahaba, wala akong makitang maiksi. Ayan po.
So, ayun guys, um, ito po yung mga small materials na sinasabi ko sa inyo. Ayan po. Para lang po ito sa pangkisame lang natin. I-share ko rin po sa inyo yung mga ginagamit nating pang partition naman. So, ayun guys, good morning! Our lesson for today, Char! Meron lang po tayong sasagutin doon po sa comment ni Sir. Uh, shout out po kay Sir Rigor. Totoo po bang nade-deform ang P V C ceiling dahil sa init ng bubong kaya di rin nagtatagal? Ang reply ko po sa kanya, yes po, lalo na kung rekta po na malapit sa ating bubong. So, i-demo ko po sa inyo. Meron po tayong apat na materyales dito. Ito po yung kapiraso ng yero, long span po ito. Ayan po siya. So, sa amin po, ang ginagawa namin, kasi sa Lumina po kami gumagawa, masyado pong malapit ang distance ng roofing sa pinakakisame. Sa pinakakisame po, masyadong malapit. Ayan, masyadong malapit. So, pwede naman po natin irekta yung ating P V C panels. Ayan, P V C panels po ito. Ayan po ang itsura ng P V C panels. Pwede naman po natin siyang erekta kung malayo po ang distance. Let's say malayo. Siguro mga sixty eighty centimeter po ang layo. Erekta, pwede po natin siyang erekta, pero ang ma-advise ko sa inyo, lagyan nyo po ng insulation. Ayan. Lagyan nyo po ng insulation, tsaka nyo po ilagay yung ating P V C panels. Di ba po? Kasi kahit paano, uh, mababawasan po yung init na mapupunta po sa P V C panels. So, kaya po ang sinasabi nila, um, nadideform, lumulutong, plastic po kasi ito. Diba? So, katulad nga po ng mga pintura natin, syempre pag naiinitan, yung mga dugtungan, pumuputok. Pero kung let's say ayaw nyo po ng insulation, pwede po kayong gumamit ng Shera board. Shera board na ang pinakakapal po nito is one fourth. Ginagamit namin pang kisame tsaka pang partition. Ayan, makapal po ito, matigas. So, kung nakayero kayo, nakayero kayo, at medyo malayo naman po ang distance, kung ayaw nyo, kung gusto nyo mas matibay po sa insulation, pwede po kayong gumamit ng Shera board kasi nagsiserve na rin po siya as insulator. Ayan. Ang kagandahan din po kasi sa, sa pine seam board, Pag ito po na nabasa, natutuyo lang din. Ayan po. Kaso, sa pangkisame, pangkisame nga po, um, nag-level up na kami. Ginagamitan na po namin ng P V C panels. So, ito naman po, dahil sa Lumina po kami gumagawa, ganito po ang procedure namin. Ganito po ang procedure namin sa Lumina. Ayan. Dahil sobrang lapit po ng distance ng ating yero sa kisame, naglalagay po kami ng insulation. Ayan po. Mainit pa rin po yan. Naglalagay pa rin po kami ng I C board o Shera board. Ayan. Sabi sa comments, wala na daw pong Hardiflex. Ayan. So, dahil ina-advise po namin na yung pinakakisame, wag na po siyang pinturahan gawa ng yung mga dugtungan po ng Shera board, katagalan, pumuputok. Kahit anong ganda ng batak po ng ating masilya, pumuputok rin po talaga. So, kaya nagiging suggestion po namin ang pagpapatong ng P V C panels. So, kung mapapansin nyo, magastos. Yes po, magastos, pero sa ganitong pamamaraan at pagsasuggest namin kay client kung gusto nila, given po talaga yung gastos, pero ito po, tatagal. Kasi, let's say wala po ito, tas pintura po ang ilagay natin. Um, pag may bagyo, pag may init, pag gumalaw po yung ating bahay, nagkakaroon ng movement, syempre, given yon. Ayan po. So, yung mga dugtungan po ng, ng Shera board, kasi dudugtungan natin yan, di ba? Dahil malaki yung kisame. Nagkakaroon po ng mga crack lines. Pumuputok po yung mga dugtungan. Tapos, syempre, dahil masakit sa mata, pag nakahiga ka, makikita mo, sakit naman sa mata, di ba? So, kailangan mo na naman siyang ipamasilya, kailangan mo na naman siyang ipapinturahan kay pintor. So, bakit ka pa magtitiis sa ganun paulit-ulit? Eh, pwede mo namang lagyan na lang ng P V C panels. So, pag ito po na alikabukan, pwede nyo lang pong punasan. Less maintenance. Isalpak din po yan. So, meron tayong plain, meron din po yung may groove, meron yung dalawang groove, meron tatlong groove. So, eto po talaga magastos ha. Sinasuggest ko po yan sa inyo, magastos po talaga, pero tatagal. Kasi kung gagamit din naman po kayo ng P V C at wala po ito, Wala rin po kayo nilagay na insulation kasi nagtitipid kayo. Palagay nyo po ba, tatagal po ba yan? Siyempre hindi, di ba? So, ang ginagawa, ang, ang, ang sa amin po, protection sa P V C panels na nilagay namin. So, kung may budget ka pa, lagyan mo pa ng Shera board o pine seam board. Ganyan po sa amin. So, depende po sa inyo kung gagayahin nyo. Basta kami dito sa Rey HouseMakeover, nagsishare lang po kami. Magastos pero tatagal. Pwede nyong gayahin, pwedeng hindi. Nasa inyo po yan. Basta sa amin, um, nagsishare lang. Ayun. Paulit-ulit na tayo, nagsishare lang. So, ganito po ang proseso namin. Na-demo ko na po <laughs> yan sa inyo. Tapos, ito pa, um, ihabol ko lang po. Ang P V C panels, actually makapal siya. Makapal po to. Ayan, makapal po to. Kahit plastic po siya makapal. Original po tong supplier na nakukunan ko. Ewan ko lang po sa iba. Ayan, makapal po ito. Makapal po ito, pero pag ito po naka-install na, ingat po kayo sa pagpasok ng mga matutulis na bagay. Kasi pwede po siyang matusok, lalo na kung may pwersa. So, tingnan niyo to. Oh. Kung madumihan po ito, punas-punas lang. So, ang pagkakaalam ko rin po dito, parang maganda rin, uh, kaya niya rin naman yung init, kaso syempre kung rekta nga rin talaga, lulutong, madideform. So, ayan, uh, hindi ko po pinopromote ang P V C panels. Wala po akong sinisira ang mga materyales, pero sa amin po kasi, na nakabase kami sa experience namin dito sa Lumina na mas maganda nga, instead na pinturahan mo pa yung, yung pine seam board o Shera board, pwede mo na lang siyang patungan. Ayan. Depende po sa inyo, ah. Nag-share lang po kami. Disclaimer lang po. Totoo po talaga magastos, aminado. Pero, ang gawa po namin is quality. So, ayun guys, uh, isi-share ko rin po sa inyo. Kasi yung na-share ko po sa inyo na part three, ang gamit po doon is yero. May mga nagko-comments din po kasi, ma'am, paano po kung naka-slab? Semento po. Ayan. So, ipagpalagay nyo po ito is semento po. Pag ganito pong semento po, ang paglalagyan nyo ng P V C panels. Kahit wala na pong insulation, kahit wala na pong insulation, kahit wala na rin pong hardiflex, pwede nyo na pong erekta yung ating P V C panels. Ayan. Pwede na po nating erekta. Pero ito po, syempre, bago po natin ilagay ang ating, ang ating P V C panels, lagyan po muna natin ng metal framing. Diba? Ayan. Metal framing, siya po ang ginagamit.
So, ipagpalagay nyo po ganyan, naka-slab kayo. Ito po yung metal framings. Pwede na po natin ipatong yung ating P V C panels. Meron din po yan, uh, plain white lang. Meron din po yung mga wood look design na tinatawag. Ayan po. Pwede na po natin ipatong. Kung mapapansin nyo, mas malapad po itong isang hawak ko na kulay brown. Ayan po. So, ang pricing po ng P V C panels, depende po sa lapad. Pagdating po sa haba, alam ko standard naman po yan. Halos uh, magti three feet na. Ayan. So, merong, not sure lang po ako sa sukat, pero parang ten to, tapos twelve po ata to. So, merong mga white, merong mga wood look design, mga brown. Ayan po. So, tapos na po tayo sa slab. Tapos na po tayo sa slab. Pwede nyo na pong irekta yung ating P V C ha. Metal framing muna, tapos P V C panels. Ngayon po, meron din nag-comments. Ma'am, paano po kung may kahoy o plywood? Yung aking kisame, may existing na plywood o kahoy. Pwede ko po bang irekta na yung P V C panels? Ito po. Kung ang kisame nyo po na kahoy is goods pa, maganda pa yung, I mean maganda, okay pa, okay pa yung ating plywood. Tapos, meron pa tayong kakapitan. Yes po, pwede po nating ipatong na lang sa kahoy. Ayan po, pwede po natin siyang ipatong. Pero ang gamit po namin dyan na, hindi po kami nagdidikit ha. Ang gamit po nila dyan, black screw. So, kung alam niyo po yung pinaka kisame niyo na kahoy, okay pa. May mga, may kakapitan pa tayo ng ating, ng ating uh, black screw. Pwede na po natin yan. Ipatong lang. Ayan. So, doon lang po talaga mas magastos pag nakayero po tayo. So, pag nakayero po tayo, doon po talaga siya. Maraming materials ang gagamitin. Kailangan mo maglagay ng insulation. Kailangan mo maglagay ng hardiflex o ng seam board. Ayan po. Tsaka po natin ilalagay yung P V C panels. Kaya po ganito, ulitin ko lang, para po may proteksyon yung ating P V C panels. Pag slab po kasi, alam nyo naman, pag slab, semento, makapal yan. So, protect, protektado po yung ating P V C panels. Same lang din po kung kahoy.
Kasi siya na rin, huwag nyo na pong tanggalin kung meron po kayong existing na kisame, Shera board man yan o kahoy plywood. Huwag nyo na pong tanggalin as long as goods pa po yung kisame nyo. Pwede nyo na pong ipatong. Bakit? Kasi ito pong kahoy o Shera board, magsiserve na rin po yan na insulator. Ayan po. So ito guys, isi-share ko din po sa inyo. Ito po yung materyales na ginagamit namin sa partition. Kung ano pong maliliit na materyales ang ginagamit po namin sa kisame, same lang din po sa partition. So, ang pinakagamit po namin is pine seam board. Ayan po. So, uh, instead na hollow blocks o concrete, uh, kadalasan po kasi dito sa Lumina, um, mas, mas gusto nila yung drywall partition. So, ito po yung tinatawag nilang drywall partition. So, ito po, bigyan ko lang kayo ng ideas. Ang gamit po namin sa kisame tsaka partition is one fourth po ng kapal. one fourth po ang pinakakapal ng Shera board. Ayan po. So, sabi nila, ano ma'am, ano ba yung pagkakaiba ng Hardiflex sa Shera boards? Ang pagkakaalam ko po, parehas lang po silang pine seam board. Brand, brand po yun. Brand name po nila yon. So, ito po yung ginagamit namin pang partition din. Actually, okay na po itong kapal na to. Yung iba, may gumagamit ng three sixteen, manipis po yun. Siguro ideal one fourth o mas, mas makapal pa dito. Mga one half siguro pwede na yung pang partition. Kaso mas mahal, syempre. Sa pricing po, nagre-, nagre-range po siya ng four hundred yata, four hundred plus. Dati three sixty, three eighty, tumaas na. So, yung mga metal naman po na ginagamit namin para po sa partition is metal stud naman po. Dalawa po to, metal stud, metal track. Pero, disclaimer lang po, si Ray, um, based sa kanyang experience, metal stud na lang po daw ang gusto niyang gamitin. So, yun na lang. So, kayo, depende po yan sa gumagawa at diskarte. So, kay Ray, lahat po ng pinapa-order niya sa akin, halos kasi parehas lang din naman. Pero may kanya-kanya silang gamit. Pero, mas gusto ni Ray yung metal, metal stud po. Tsaka yung dati pong mga metal, wala pang pintura. So, kung bibili rin po kayo sa hardware, mas maganda yung ganito na po. May pintura na siya. Hindi ko lang ma-explain sa inyo ng maayos, pero ito parang pagka, pagkaluto, may pintura na. So, maganda siya. Kasi protection din po yun sa kalawang. So, ito na po siya. Meron po itong mga iba-ibang size. Hindi ko lang po matandaan kung Dito, ito po kasi in order namin dito sa Lumina, standard na po yan. So, ito po ang ginagamit natin pang pang partition. So, mayroong nagko-comments, ma'am, bakit uh, dapat tubulars? Pwede naman po yun, kaso mas mahal po ang tubulars. Imagine nyo to, magkano to? one hundred plus lang. Yung tubulars po, baka nasa five hundred to seven hundred na. Ganto ka kalapad. So, ayan guys, ito yung ating pang partition.